Sinabi ko, ba't mo alam?
Yo, kakain kami sa labas ngayon. Magdi-dinner kami kasama ang kapatid ko. Tsaka, yo, pinaparking na namin ang aming ano, aming Ducati.
Turuan kita. Ganito.
Ayan. <laughs>
Oh, lock.
Ayan. Diyan mamaya kukunin ni ano yan, ng pamangkin ko, ni Tetet.
Lock mo. Nakalock.
Pag uwi niya ng bahay kasi kami ng aking kapatid.
Makaturo ko lang.
Kami ng sister ko ay iinom pa kami pagkatapos namin mag-dinner.
Kina ate, ano?
Tapos kunwari magugulat kami, no? Sabi ko, ha? <laughs> Why are you here?
Uy, baka naman parang ako dapat seryoso.
Go home, go home. Joke lang.
Long time no see.
Sige, sige, sige.
Mga scripted.
Tinut tinuturuan kami ng gagawin. <laughs>
Kaya mo, hindi niya sinasabi. Sabi niya lang kakain ka. Sabi niya lang kakain, ha? Kaya ganyan ka mo ang suot mo.
Okay, okay. Sige, sige.
Ha?
Ayan po, ang McDo. Ang McDonald's na walang kanin.
Hindi na sa ano. Mag-bowling na kayo tapos magluluto ako ng carbonara. Kipilyuhis.
Bye. Thank you. Ano kasama natin?
Isip-isip lang mga kasama eh. Wala rin dalawang hinayupak na rin.
Ah.
Kain lang ng kain.
Yung kamay, tabi kayo. Um.